Ikalawang araw po ngayon ng bakbakan ng pinakamalaking esports amateur tournament ng bansa, ang Unity League. Kumuha tayo ng update si Bien Manalo sa Sentro ng Balita Live. Bien.
Yes, Alan, nasa ikalawang araw na tayo ng uh, online competitions ng Unity League, Mobile Legends Bang Bang Tournament, Northern Qualifiers. Alan, maya-maya lamang ay malalaman na natin ang walong matitirang siga ng Northern Luzon na uusad naman sa isang face-to-face competition sa susunod na linggo. Umabot sa halos tatlong daang players ang sumali sa Northern Luzon Leg ng Unity League. At ayon sa mga observer, marami silang nakikitang may potensyal na mga bata. Kaya inaasahan nila na magiging maganda ang bakbakan sa Final eight na gaganapin yan sa May eleven at twelve sa Ilocos Norte. Excited naman ang nasabing probinsya sa pangunguna ng kanilang gobernador na si Gover- Governor Matthew J. Marcos Manotoc dahil historic itong magaganap sa kanilang lugar. Ang Ilocos Norte kasi ang kauna-unahang host province ng Unity League. Samantala, para naman sa mga teams ng National Capital Region, eh bilis-bilisan nyo na dahil sa huling bilang, less than ten slots na lamang ang natitira para sa N C R. Masigasig din ang mga competitors ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao dahil tumataas na rin ang bilang ng kanilang teams. Alan, sa ngayon ay open pa naman ang registration para sa mga nasabing rehiyon. Magpunta lamang po kayo sa official Facebook page ng uh, Liga. Ito ang uh, Unity League Philippines. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Alan.
Maraming salamat, Bien Manalo.